Mga ka-Republic, may namumuong tensyon sa pagitan ni Schonny Winston at Converge Assistant Coach and Vice Team Governor na si Delta Pineda. At may mga haka-haka ang ilang matataba ang utak na nagsasabing may kinalaman daw si Long Hair sa conflict sa loob ng Converge. Nasa gitna ng wala pang linaw na contract negotiation sina Winston at ang Converge Team Management. Hindi kontento ang six four Phil-Am Guard sa offered salary at ang ikinagalit ng husto ng current Vice Governor ng Pampanga ay ang di paglalaro ni Winston sa Kadayawan Festival. Nagbanta itong idedemanda si Winston ng breach of contract. Totoo nga kayang may kinalaman si Long Hair sa pagmamatigas ni Winston? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, apat na kupunan ang kasali sa Pocket Basketball Tournament sa Kadayawan Festival sa Davao. Ang N L E X, Blackwater, Phoenix at ang Converge. Kagabi, natalo ang Converge kontra N L E X sa unang laro sa Pocket Tournament. Ngunit exhibition game lang naman ito kaya wag na nating idetalye. Basta ang alam natin, nag-skip si Schonny Winston sa larong ito dahil daw sa iniindang tendinitis. Ayaw itong bilhin ni Delta Pineda, assistant coach ng Converge. Nakikipag-team practice daw di umano ang six four point guard simula nang dumating ito galing U S, kaya di naniniwala ang team official na hindi ito fit maglaro. At nagbanta ito, ididemanda raw nila ng breach of contract ang Phil-Am guard. By mid-September pa mag-i-expire ang kontrata ni Winston sa kanyang mother team at totoo naman ang sinasabi ni Governor Delta na may obligasyon pa si Winston sa kupunan. Pero baka di naman po totoo na may tendinitis si Winston. Sino man ang nagsasabi ng totoo o nagsisinungaling, alam naman nating lahat na hindi iyon ang totoong issue. Ang totoong issue ay ayaw permahan ni Schonny Winston ang kontratang inilatag sa kanya ng Converge at malinaw na di siya kontento sa offer ng kanyang mother team. Maalalang kamakailan lang habang nasa U S vacation si Winston, sa isang interview ay nagpahayag siya ng kanyang saloobin. Ayaw daw niyang magtunog ungrateful, pero lahat halos daw player ay salary ang laging pinag-uusapan at wala raw siyang pakialam kung magkano ang sinasahod ng iba. Pero gusto raw niyang matanggap yung fair na sahod para sa kanya.
four hundred twenty K ang offer namin, sabi ni Governor Delta. Yun daw ang maximum na inaalaw ng P B A. At tungkol naman sa mga perks and bonuses, ang offer daw nila kay Winston ay katulad din ng tinatanggap ni na Stockton, Aranya at Baltazar. Gusto raw nilang maging fair sa lahat. At tila nga hindi pa ito enough sa twenty-seven years old La Salle product. Mukhang may natatanaw na greener pasture ang Phil-Am point guard, baka tulad din ng greener pasture na pinuntahan ng kapwa Lasalistang si Jamie Malonzo na umalis naman sa Barangay Ginebra. O siguro'y wala namang balak mag-Japan B-League o K B L si Winston, baka isang local team din ang kanyang tinatarget. Isang follower natin ang nag-comment sa ating vlog na sabi raw ng kanyang naging pasahero, mukhang driver ito, baka raw may kinalaman si Long Hair sa pagiging pakipot ni Schonny Winston. Sa P B A, pag sinabing si Long Hair, alam na natin kung sino. Hindi naman nag-elaborate ang nag-comment sa atin. Ang masasabi ko lang, mataba ang utak ng nag-iisip na may kinalaman si Al Francis Chua sa di pagpirma ni Winston sa kanyang mother team. Pero sa isang banda, malamang sa malamang ay Ginebra hater ang pasahero ng commenter natin at naaalala siguro nito na noon ay ayaw ding pumirma ni Troy Rosario sa offer ng Blackwater. Tapos ay niligawan pa ito ng dati niyang team na Talk and Text pero hindi rin kumagat at sa huli, sa Ginebra pumunta. Pero may malaking pagkakaiba ang sitwasyon ni na Troy Rosario noon at Schonny Winston ngayon. Unrestricted free agent noon si Troy Rosario at si Winston, restricted free agent siya at ang Converge pa rin ang nagmamay-ari ng kanyang playing rights. Wish natin na sana hindi na humantong sa demandahan ang gusot ni na Schonny Winston at ng Converge. Bilang politiko, siguradong madiplomasya naman si Governor Delta at si Schonny Winston naman, dapat din sigurong mag-adjust siya sa kanyang mga demands upang hindi na rin maabala ang kanyang basketball career. Huwag na niyang gayahin si Damu na dating naglaro sa T N T at ayaw ding pumirma sa Converge matapos i-trade ng tropang five G. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Merson Kabady Vlog, mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Salamat sa suporta sa iyo rin, Rose Marijuan, mula naman ito sa Bulacan.
Shout out sa'yo. At sa'yo rin, shout out Nelson Reyes, nasa Saudi ito. Salamat sa suporta, idol. At sa'yo rin, Borlagatan Donald na nasa Singapore naman. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, Edwin Felizardo. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Perla Cudisal. Yes, yun ang kailangan talaga ng Ginebra, katuwang ni Japeth. At sa iyo rin, shout out Papa Kiko. Kumbat daw kasi pinakawalan si Standhardinger. At sa iyo, shout out Yam. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.